Not a single one of us will go into his house. And here's our plan. I'm just reading the Bible. Here's our plan. Verse 11, we will march against the enemy and we will take hundreds men, thousands, every thousands, thousands upon thousands, and we will settle account for this outrageous evil that was done in our nation. So all the men were gathered against the enemy or in the city, totally united. Everybody say, totally united.
Totally united.
One more time, lahat tayo, pati mga nasa likod, totally united.
Totally united.
And look at this. And the Israelites asking, saying, what is the meaning of this? And they said, surrender right now, or you will be put to death, and we will burn the evil out of Israel. Hindi tayo papayag na yung mindset nila sa Tondo manatili. Amen?
Yes.
Na kapag sinabi nilang Tondo, hold-upper, snatcher, squatter, riot, gulo, this time, hindi na natin papayagan yung ganong klaseng mindset. Amen?
Yes.
Hindi natin papayagan na kapag nag-taxi kayo, sabihin niyo sa Tondo, ayaw kayo isakay. Pag pumunta kayo sa mga probinsya, binanggit yung Tondo, kahit hindi naman kayo kasama sa mga nang-hold up, sinasabi, naku, sa Tondo ka nakatira? Di ba nakakatakot doon? I like yung attitude ni Pastor Joel. Sabi niya, pupunta ako sa Tondo. At sa Tondo, historical. Sa Tondo, punong-puno siya ng excitement. Why? Because God will do something in Tondo.
Yes.
And look at this. Sabi ng Bible, when they were going to attack the enemy, sabi ng salita ng Panginoon, they will pick hand people, hand pick the best, 700. And then there is another 700. And yung another 700, sabi ng Bible, hindi ko maintindihan kung ano yung English nito, ano Tagalog nito. Tinanong ko kay Ken kanina, ambidextrous. Hirap, no? Parang gamot. Ambidextrous. Pumili daw sila ng mga ilang pirasong 700 na mga ambidextrous. Alam niyo kung ano yung ambidextrous? Mga tao na kaliwete. Kayang gamitin yung kanan, kayang gamitin yung kaliwa. At sabi, pinili nila yung mga ambidextrous na kayang tumirador na yung hibla ng buhok tatamaan ng ganong kalayo. Ang gamit, kaliwa. Come on, look at me. Ang gamit, left-handed. You know what? Tinignan ko sa ibang mga commentary kung bakit kaliwang kamay ang ginamit. Gusto niyo malaman bakit?
Yes.
Nakakatuwa. Sabi kasi, they are left-handed because they are not right-handed.
And then I asked yung magaling mag-comment, si Holy Spirit, bakit sila kaliwa? <laughs> Hindi kanan. Sa komentaryo kasi kaliwete sila kasi hindi sila kanan. Alam niyo kung anong ibig sabihin? Before, these armies, they fought into many battles. They fought against battles upon battles upon battles upon battles to the point na yung kanilang kanang kamay na hindi na pwedeng gamitin. It was been wounded, it was been bruised. Kaya anong ginawa nila? They practice and practice and practice and practice. Ang ginamit na yung kaliwang kamay. To the point na sobrang practice nila, kaya na nilang patamaan yung hibla ng buhok. This time, a lot of young people, nakikita ko binubuhat yung Black Nazareth. Sino bumubuhat? Young people. Young people ngayon ang ano, bugbog sarado sa mga ibang mga magulang. Young people ang abuse. Young people ang gumagawa ng mga prostitution. Young people ang nagtutulak. Young people ang involved sa crime. Young people ang pumupuno ngayon sa kulungan, hindi mga tatay. Ang nasa kulungan, young people. Young people, rise up right now. All those 30 years old, rise up, come on. Maybe some of you, you are wounded right now. Pagod na pagod na, ang dami na ng mga young people. This time, sabi ng Exodus, and the Lord heard the groaning of His people. Galit na ang mga young people. Mga parents, kayo po yung aming bow. Kami yung inyong mga arrows. Kailangan nyo kaming ipana. Kailangan nyo kaming i-shoot out. And if these young people, mabibigyan ng chance, ng dahilan para lumaban. Young people, say amen with me. Are you going to fight for Tondo?
Amen!
These are the cry out of young people. They are now shouting on the inside of them. Na sinasabi nila this time ayaw na namin kinakawawa kami. Ayaw na namin nang nagkakandahirap kami sa trabaho. Ayaw na namin nang inaabuso kami. Ayaw na namin sabihin na ang Tondo ganito, ang pangit, lugar ng mga squatter, lugar ng mga kriminal. This time sasabihin natin, sa Tondo man may langit din. Amen! Kaya pala sige lahat tayo kumanta ng hari ng why? Si Jesus ang hari ng Tondo. You know what happened? Sa September 28, kinausap ko na po yung madaming mga pastor. May pinakita ang Panginoon at mangyayari ito September, introduction lang itong September 28 sa mangyayari sa buong Pilipinas, sa Luzon, sa Visayas, at sa Mindanao. Ang pinakita ng Panginoon, sa vision, ginising ako ng Panginoon, alas 3 ng madaling araw, nakita ko ng mga tao, libo-libong mga tao, karamihan kabataan. At pagkatapos lahat ng mga tao, May dala-dala silang banner. Lahat puting banner. Alam niyo kung ano lang nakasulat? Walang pangalan ng church, walang pangalan ng pastor, walang denomination, walang religion, isang pangalan lang nakasulat: Jesus. Habang nagmamarcha itong libo-libong mga tao na to, may dalawang helicopter ang umiikot sa buong Tondo ng 7 beses, nagbabagsak ng mga confetti. Pero pagkatapos noon, alam niyo kung ano sumunod na nangyari? Isang prosesyon din. Mas kasing dami din ng mga una kong nakita. Yung pangalawang prosesyon, pinakita ng Panginoon, lahat din ng mga kabataan, mga nanay, mga tatay, at kung sino-sinong mga tao. Dala-dala nila yung mga placard na nakalagay, "We are pro-abortion. We love sex marriage. We love lahat ng mga bagay na hindi dapat nilang ipagmalaki, pinagmamalaki nila. Yung pangatlong nakita ko, alam niyo kung ano? Mga tatay nakabrief, putol ang mga kamay, nagpapatayan, violence, bloody. And then sabi ng Lord, kung di ninyo gagawin yung una, itong pangalawa, itong pangatlo, mangyayari yung mindset sa Tondo, hindi mariredeem. Hindi kayo nagtataka bakit kada piyesta ng Tondo, merong laging taong namamatay, ang pinakamababa, 7. Why? Dahil they are marching. Kaya binasa ko sa inyo yung book, this is what we are going to do against the enemy. We will march the land. We will declare na ang Tondo ay para kay Jesus. And you know what? Pati mga fraternity people, leader po ako ng Tau Gamma Phi before. I spoke to them and sabi nila, alam nyo ano, "Brother, Tol, Pastor, mag-join din kami dyan. Kakausapin din natin pati yung pare ng Santo Niño de Tondo, sa Tondo. At sasabihin natin, sumama kayo sa amin. Walang religion, walang name ng church, walang pangalan ng pastor, walang anything, isang name lang. Pangalan ni Jesus." And libo-libong tao ang mag-join sa atin sa September 28, pagkatapos may gagawin tayo sa buong Pilipinas. And this time, ang gagamitin ng Panginoon, mga young people. Young people, are you ready for battle?
Yes!
Come on. Let the enemy help your sound. Hear your sound. Young people, are you ready for battle?
Yes!
Hallelujah. Come on, everybody stand up and we will declare. Lahat tayo, tayo tayong lahat. Pag sinabi ko, magdi-declare ako. And then, especially young people, I want you to say your faith. No? Sabihin nyo, no? Yung inyong pananampalataya mula sa inyong puso. Say what you mean and mean what you say. Yung sasabihin natin ngayon, yung anointing is not on the volume. Wala sa volume yung anointing. Bago ko sabihin sa inyo, kanina may nag-text sa akin. Habang nagpe-praise and worship tayo kanina, meron pong isang pastor, nag-text sa akin si Pastor Obed Lorenzo. Ito yung text niya.
The Chief City Angel of Manila was here a while ago. Nakita niya na may isang malaking-malaking anghel. He was so huge. I saw him, this angel, standing where we are worshiping. Habang nag-worship tayo, and then the Lord at Westminster Church, sabi ng angel, Chief City Angel, this is what he said. He is ready on our command.
Wow.
Naghihintay lang yung angel sa utos ng mga anak ng Diyos. Iniintay tayo ng mga angel na ito. Ready to command to take the nation for Jesus together with the six more chief angels of the seven gate of the nation. May pitong angel po na nakakalat ngayon. Yung isang angel, sinend ng Panginoon. And He is here tonight! He is here tonight. Come on, lift up your hands right now. Hallelujah. Magdi-declare ako, I'm just going to lead. Sabay-sabay tayo sasabihin natin, okay? Yes and amen. One more time, sabihin natin, yes and amen. Ready, go!
Yes and amen!
Are you ready to declare?
Yes!
Ang aming mga young people ay magiging mapagmahal sa Diyos.
Yes and amen!
Ang aming mga young people ay magiging uhaw sa salita ng Diyos.
Yes and amen!
Ang aming mga young people ay sisigaw at magsasabing, si Jesus ang Panginoon!
Yes and amen!
Ang aming mga young people ay aakapin ang katwiran at kabanalan.
Yes and amen!
Ang aming mga young people sa Tondo ay hindi napapayag na minsan pang alipinin ng kalaban.
Yes and amen!
Ang mga young people ng Tondo ay magiging mapagmahal sa kanyang bayan.
Yes and amen!
At ang mga kabataan ng Tondo ay sisigaw at magsasabing, kami ay para kay Jesus at para kay Jesus lang magpakailanman.
Yes and amen!
Hindi na kami maaagaw ng bisyo.
Yes and amen!
Ang mga young people ng Tondo ay magsasabi sa oras na ito na ang Panginoong Jesus ang magiging hari ng mga buhay ng mga young people, buhay ng mga nasa fraternity, buhay ng mga nasa bisyo, buhay ng bawat mga nag-aaral. Ang Panginoong Jesus ang magiging Panginoon ng mga Panginoon, magiging hari ng mga hari sa buhay ng mga young people.
Yes and amen!
Everybody shout, Jesus!
Jesus!
One more time, let's declare Jesus!
Jesus!
Last one, last one, last one. Practice for the September 28. Let's shout the name Jesus. One at the top of your lungs. Two, three, go!
Jesus!